Kung para sa atin ay tila wala ng halaga ang mga barya, hindi kay Vicky. Ang mga barya na kanyang iniipon ay nakakatulong sa marami nating kababayang may matinding pangangailangan.
Unang-una pa ako doon nagtinda ng tubig. Nag-try ako ng 20 gallons. Wala noon, halos nauubos, halos araw-araw. Nagpapadala ako. Sabi ko, praise God. Narinig ng Diyos na kung saan pupunta ang iba nito eh. Tuwing pa-deliver at sobrang pera, lalalagay ko sa garapon.
Minsang napanood niya ang programang The 700 Club Asia ay naantig ang puso niya upang magbigay sa gawain ng Diyos sa CBN Asia.
Masaya ako noon kasi wow, nakatulong ako. Nakatulong ako sa mga tao tulad nung napapanood ko kasi kailangan wala silang bahay. Makatulong, makakadagdag yun. Hindi naman na mapupuno yung kailangan nila pero nakakadagdag doon sa pangangailangan. Sabi ko, Lord, alam ko saan mo ilalagay ito eh. Huwag ka maghintay ng may babayaran ka o either na ibabalik sa'yo, kundi ang Panginoon ang magbabalik sa'yo na hindi mo alam na yung gagaling sa Kanya.
Sa mga taong lumipas, nanatiling tapat si Vicky na mag-ipon ng mga barya upang ibigay sa CBN Asia.
Kasi masayang masaya ka, hindi sa tumanggap, kundi magbigay. Ang pagbibigay kasi kailangan enjoyment mo rin yung pagbigay. Galing sa puso mo ang kasiyahan magbigay ka sa tao.
Hindi nagtagal, isang answered prayer ang natanggap ni Vicky. Nakatanggap siya ng tiket upang makauwi sa probinsya.
How God amazed me in that day. Marami, dinala nila ako sa beaches, ganun-ganon. Kaya masarap, masarap. Pag sa Panginoon ka kasi parang wala kang sawang papasalamat sa Panginoon kahit na maliit na bagay. Kaya minsan naiiyak ako. Kasi doon ko makita kung paano ang God magmahal sa akin.
Simpleng buhay, simpleng pangangailangan. Hindi man sagana sa buhay, sagana naman si Vicky sa kasiyahang dulot ng kanyang pagbibigay. Batid niya na sa maliit niyang nakakayanan, malawak ang naaabot niyon sa pagtulong sa mga kababayan nating may higit na pangangailangan sa kanya.
Masarap ang buhay pag si Kristo sa puso mo. Yun, hanggang ngayon yun ang naramdaman ko eh. Ang pagmamahal ng Panginoon, ang pagmamahal ko sa ibang tao, yun ang pinagmamalaki ko. Pinarangal kong anak ako ng Diyos.